Isang partikular na araw, habang matiwasay na bumabiyahe ang isang pampublikong ordinaryong bus sa isang malayong probinsya dahil sa sobrang layo ng destinasyon na patutunguhan, halos karamihang pasahero ay nakuha na lang matulog. Siguro'y sa saliw din ng musikang love song na pinatutugtog ng driver para di antukin sa pagmamaneho at sinamaan pa ng malakas na hangin na tumatagos papasok sa bintana ng bus. Dahil karamihan dito'y bukas, maliban sa isang binatilyo na sobrang malalim ang iniisip. Mahahalata mo dito na medyo naiinip na sa biyahe. Makikita sa mga galaw nito habang nakaupo at halata na meron itong mabigat na problema. Lumipas pa ang 2 oras ay napabuntong hininga na lang siya at nag-unat-unat ng konti. Sabay kuha sa backpack niya at nagwika ito. "Mama, mamang driver, para po." Agad namang huminto ang bus na kanyang sinasakyan sa isang kalsada na napapalibutan ng mga punong kahoy at malawak na ektaryang lupain na may mga tanim na palay. Pagkababa ay tumawid na ang lalaking ito patungo sa isang kalsada na medyo hindi na sementado ang kanyang lalakaran. Bukod sa malubak ito ay sobrang maalikabok pa kung may dadaang sasakyan. Habang tinatahak niya kalsadang iyon, napagitan ito ng magkabilang malawak na sakahan. Ang binatang ito ay may nakikitang mga taong nakatayo na nakamasid sa kanya habang nagsasaka sa malawak na taniman ng palay. Dahil malayo ang mga ito, ay tanging pagkaway na lang ng kamay ang ginawa ng binata. Parang pagbibigay respeto o pagbati. At ganun din ang ginawa ng mga taong nakatayo na nakatanaw sa kanya. Halos aabutin ng ilang minuto ang gugugulin ng binata sa paglalakad dahil walang kahit anong pampublikong sasakyan ang nangangahas na dumaan sa kalsadang iyon, lalo na ang mga namamasad ng tricycle driver na manggagaling sa bayan at pag doon ang destinasyon ng pasaherong magpapahatid. Halos karamihan ng driver ay tinatanggihan ang lugar na iyon. Kung pumayag man ang magiging usapan ay doon lang ibababa sa kalsadang binabaan ng binatang si Jobert.
Bago niya marating ang baryo na kanyang kinalakihan, sa bungad nito, makikita ang mataas na arko at may nakalagay na karatulang maligayang pagdating sa baryo ng Santa Fe. Nanlaki ang mga mata ni Jobert dahil sa nakitang mga nag-uumpukang bata na nakasalampak sa lupa. Mga apat ito habang nag-aagawan sa patay na malaking palaka na unti-unti nilang kinain, animoy sarap na sarap silang nilalantakan nito. Napangiti na lang si Jobert dahil ito na talaga ang baryo ng Santa Fe na napag-iwanan na ng modernong panahon. Bawat bahay dito ay gawa sa literal na kubo at halos sa karamihan ng ganong bahay ay walang bintana. At pagsapit ng gabi, tanging digas na gasera lang o di naman kaya ay kandila ang kanilang nagiging ilawan sa bawat kabahayang doon. Walang kuryente sa pamayanang iyon dahil hindi ito nabigyan ng atensyon ng lokal na gobyerno. Dahil pinangingilagan ang baryong ito dahil ang usap-usapan sa kalapit bayan na baryo. Ang baryo ng Santa Fe raw ay puro alagad ng dilim ang mga nakatira na kung tawagin ay mga aswang. Kaya walang sino man ang mangahas na magtungo doon dahil sa takot. Nang malampasan ni Jobert ang mga nag-uumpukang bata na malapit sa arko, dito na sa kanya tumambad ang mga magkakalapit na mga bahay na literal na gawa sa bahay kubo. At may mga tao naman siyang nakikita. Nanlalalim ang mga mata nito at walang impresyong makikita sa mga muka. Tahimik lang ang mga ito na nakatingin kay Jobert habang naglalakad. Bagay namang hindi natatakot ng binata dahil taga ron din siya. Pagpasok niya sa isang bakuran, dito na siya sinalubong ng kanyang ama. Ito ang namumuno sa pamayanang iyon na si Pinunong Narciso, na nirerespeto ng mga taga roon sa nasasakupan niya, lalo na sa patakaran na pinanukala dahil nga sa may lahing aswang. Mahigpit nitong ipinagbabawal ang mangialam at mamerwisyo ng mga tao. Kaya nakontento na lang sila sa pagkain ng sariwang lamang loob ng hayop. Kaya nagsisikap ang iba na magsaka upang pagdating ng anihan, ang kikitain ng palay ay pambili nila ng iba't ibang klase na buhay na hayop tulad ng manok, baboy at kambing na pwedeng paramihin. Ang ama ni Jobert, kahit may edad na ito, makikita pa rin ang matipunong pangangatawan.
Halika muna sa loob, anak, upang makapagpahinga ka muna at makainom na ng tubig. Mukhang napagod ka ata sa biyahe. Ang wika ng ama niyang si Narciso. Itong si Jobert ang isa sa mga napiling pag-aralin mula elementarya hanggang kolehiyo na iginapang sa tulong na rin ng mga kababaryo niya. Dahil ang bawat bata sa kanilang baryo, bukod sa may lahing aswang, kung makikita nitong may taglay na katalinuhan habang lumalaki, ganito ang kanilang kaugalian, ang magkaroon ng mga kalahing mag-aahon sa kanila sa kahirapan, na sa pagdating ng panahon ay maging maayos din ang kanilang pamumuhay sa baryong iyon. Lalo na at binibigyan lang sila ng pansin ng gobyerno tuwing sasapit ang halalan dahil sa boto na kanilang makukuha. At matubos na rin ang kanilang lupain na isinanla sa isang mayaman at kalahi nilang aswang na si Don Ruel. Isang negosyante at may mabuting puso, lalo na sa mga kalahi niyang taga Santa Fe. Dahil ginamit ang pondo upang mapag-aral ang mga katulad ni Jobert na magtatapos bilang inhinyero. Pero may pangyayari na magbibigay ng pag-asa sa kanilang mga kababaryo upang matuldukan na sana ang ganitong sitwasyon. Isang araw, may pangyayaring di inaasahan ng mga taga roon na magbibigay ng bagong pag-asa sana. Ito yung promo ng isang brand ng soft drinks na inaabangan sa mga palabas sa TV at radyo na ianunsyo ang tatlong kombinasyong numero na idideklarang panalo. At makikita ito sa likod ng bawat takip ng botelya. Nakaimprenta dito ang mga numerong pwedeng manalo na mabibili lang ng mga taga-baryo ang produktong ito sa nag-iisang tindahan doon na pag-aari ni Aling Saling, isang kalahi nilang ubod ng sungit, na paborito itong bilhin ng mga magsasakang taga roon dahil kakaibang ginhawa ang nararamdaman sa tuwing naiinom nila ito. Nanalo ako! Nanalo ako! Ang sigaw ng isang may-ari ng takip na narinig niya ang anunsyo sa isang debateryang transistor na radyo. Dahil lumabas ang tatlong numerong kombinasyon na ang premyo ay aabot sa 1,000,000 piso. Na hindi lang pala iyon ang maswerteng nanalo, kundi apat silang magkakabaryong may hawak ng ganitong kombinasyong numero.
Halos karamihan ng taga-baryo ay nagtipon-tipon ngayon sa harap ng bahay nila Pinunong Narciso upang makibalita tungkol doon sa premyong makukuha. Dahil si Jobert ang inutusan ng kanyang ama na kumuha ng impormasyon kung paano makukuha sana ang napanalunang premyo. Ngunit malungkot na balita lang ang kanyang inuwi. Ipinaliwanag ni Jobert, dapat tatlong takip lang ng botelya ang lehitimong may tunay na numerong mananalo. Ang may malaking pagkakamali sa iskandalong kinaharap ng plantang nag-organisa ng ganitong pakulo sa kanilang produkto. Ito naman ang kumpanya na gumagawa ng mga takip ng debotelyang soft drinks na dapat sana tatlo lang ang iimprentang numero na mananalo, ngunit umabot ito sa 1,000 piraso. Kaya ganun na lang ang panglulumo ng iba nang mag-anunsyo na hindi nila kayang mabayaran ang mga nanalo sa nasabing pakulo dahil sa ang dami nila at siguradong mababangkarote ang planta. Kaya naging gulo ang kinahantungan nito na marami ang nanggagalaiti sa galit. Umabot pa nga ito na naglunsad ng taong bayan ng protesta at nagtungo sa planta. Doon sila gumawa ng isang welga. Kinakalampag nila ang pinaka-management ng planta upang bayaran sila. Ganon din ngayon ang nangyayari sa tapat ng bahay nila Pinunong Narciso na hindi maiwasan magalit ng iba dahil sa nalamang balita. Kaya nga, teka, teka lang, pakinggan niyo ako mga kababaryo ko. Nasabi ng anak ko si Jobert na may pupunta na mga magre-representa sa plantang iyon at magpapaliwanag kung bakit ganun ang nangyari. Mabuti na lang na antayin na lang natin ang mga iyon. Kaya kung ako sa inyo ay bumalik muna tayo sa ating mga tahanan. Kung may gagawin pa kayo ay tapusin niyo muna. Maliwanag? Ang wika ni Pinunong Narciso nang matapos mag-alisan ang mga naroroon ay nagpalinga-linga ito upang hanapin si Jobert na nagtungo pala sa paborito niyang puntahan at tambayan. Walang iba kundi ang ilog upang magpahangin at mag-isip-isip muna sa kanilang problema. Pagkarating niya sa ilog, ay ramdam niya ang kapayapaan at tanging pag-agos lang ng tubig ang naririnig. Kaya tumayo sa gilid si Jobert ng ilog. Tila nakatanaw lang siya sa kawalan at malalim ang iniisip. Tila may mabigat kang pinagdadaanan. Kamusta ka na, Jobert? Galing sa tinig ng isang babae na walang iba ang kababata niyang si Alwina.
Ah, ikaw pala Alwina. Kanina ka pa ba dyan? Halika dito at samahan mo ko nang may makakwentuhan man lang ako. Ang pagtugon na bati ni Jobert. Hindi naman siya binigo nito. Agad namang lumapit sa binata. Dahil sa matagal na silang di nagkikita, kaya inabot ng dapit hapon ang kanilang pagkukwentuhan. Na tila nalimutan ni Jobert ng panandalian ang kanyang problema. At dito na sila nagpaalaman sa isa't isa dahil kailangang makauwi na ni Alwina ng bago mag-alas 6, kundi malalagot siya sa kanyang ina. May lahing aswang din ang dalagang ito na di napapasahan pa o nagmamana ng katulad sa tinataglay ng kanyang ina na aswang na lipad. Sa madaling salita ay manananggal. Pagkadating ni Jobert sa kanilang bahay, sa tarangkahan pa lang ay rinig niya na may kausap ang kanyang ama. Walang iba kundi si Don Ruel. Agad naman niya itong binati na magandang gabi at pagkatapos magmano sa dalawa ni Jobert, agad ito pumasok sa kwarto upang magpahinga muna. Ayan na pala si Jobert Narciso. Binata na. Ang batang pag-asa ng Santa Fe na magsasalba sa kahirapan balang araw. Ay nako, kung gano'n ang nangyari sa lakad niya, na wala palang aasahang papremyo. Ayos lang, kahit hindi niyo pa matubos ang pagkakasanla ng inyong lupain. Wala naman akong magagawa. Ang importante ay mapagpatuloy ni Jobert ang pag-aaral sa kolehiyo na sana'y tanawin niya itong malaking utang na loob. Hindi tulad ng ibang pinag-aral ng baryo na matapos makapagtapos sa kolehiyo ay hindi na nagpakita. Sa madaling salita ay tumakas. Paano ba yan, Narciso? Mauna na ako at medyo dumidilim na. Ang wika ni Don Ruel, mag-isa lang itong tinahak ang daan, hawak ang mamahaling tungkod. Na dahil sa isang aswang, ay bigla na lang itong naglaho sa di kalayuan. Isang araw, nagulat ang mga taga Santa Fe na nagkatotoo nga ang sinabi sa kanila ni Pinunong Narciso. Dalawang itim na sasakyang medyo mamahalin ang rumaragasa papunta sa kanilang baryo. Malayo pa lang ay tanaw na nilang sa kanila ang tungo nito. Walang iba kundi ang mga tauhan ng plantang magrerepresenta upang suriin ang mga hawak nilang mga takip kung isa dito ang lehitimong orihinal na nanalo.
Pagkadating nila ay huminto sa tapat ng arko. Pagkababa sa kotse, mga 5 katao ang papalapit kay Pinunong Narciso. Nakasama ang mga taga roon na nakatingin lang sa 5 estranghero. At ang mga kabataan doon di maiwasang lumapit sa dalawang mamahaling sasakyan. Tila manghang-mangha sila na ngayon lang nakakita ng ganong bagay. Nung kinaumagahan, pagkagising ni Jobert, sa hagdan pa lang ay rinig niya ang mga tunog ng mga itak na tila may tinatadtad. Amoy din niya ang pagkulo ng tubig na tila nanggagaling sa malaking kawa. Paglabas niya ng bahay, dito niya nakita ang ama niyang si Narciso at yung ibang mga kababaryo niya na tila abala sa pagkatay at pagtadtad ng karne. Pero nanlaki ang mga mata ni Jobert dahil hindi hayop ang nakikita niya, kundi mga katawan ng tao na piniraso-piraso at magkakahiwalay ang mga kamay, binti, pati yung ulo tila pinaghilera muna. Nabakas sa mga mukha nito na matindi ang inabot na pinsala bago patayin. At nakita niya ang amang si Narciso na abala sa pagtanggal ng mga gintong ipin sa isang ulo gamit ang plies. O anak, gising ka na pala. Ayaw nila ibigay yung premyo, kaya napagpasya naming sila na lang ang paghati-hatian namin bilang premyo. Ang wika ng ama niyang si Narciso na may gumuhit sa mukha nitong ngisi. Ganon din si Don Ruel na tuwang-tuwa sa dalawang mamahaling sasakyan dahil nagpasya ang ama ni Jobert na kapalit nito ay sa kanila ulit ang lupa na isinanla sa kanya. Kaya hindi maiwasang masuka ni Jobert sa mga nakitang lamang loob ng tao dahil hindi pa naman siya ganap na aswang. At dito na nagtawanan ang mga nakakakita kay Jobert habang sumusuka dahil hindi pa ito sanay makakita ng ganong bagay. Sa tuwa ni Don Ruel ay sinagot nito ang pamatrikula ni Jobert sa ikalawang semestre. Kaya ganun na lang din ang pasasalamat ng mag-ama. Kung sa mga tao ito'y hulog ng langit, kabaliktaran naman ito sa kanila. Ang biyayang ito'y ibinatao pataas sa lupa galing sa impyerno nilang Diyos na si Satanas. Sa mga tulad nilang pinagpalang aswang ng Santa Fe.